Hati pa rin ang opinyon ng ilang guro sa programa ng DepEd na Catch-up Friday. Anya, hindi ito mahalaga. Pero para naman sa ilan, malaking tulong ito para sa mga bata na mahasa ang pagbabasa. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Good morning, visitors! Welcome to Grade 6 Mahusay! Mabuhay!
Friday na pero hype pa rin ang mga estudyante ng Melencio Castelo Elementary School sa Payatas, Quezon City. Sa klaseng ito, naabutan ko nakikinig sa turo si Francis Lou Ala. Busy kasi dahil Catch-up Friday.
I let them read.
Si Teacher Ellis, 7 years nang nagtuturo dito.
And then
Kapag Friday daw talaga, reading comprehension ng kanilang ginagawa.
makikita mo naman sa kanila yung hindi masyado nakakabasa. So you try to help them.
Programa ng DepEd ang Catch-up Friday. Hinahabol ito ang mga panahong nawala nung pandemya para i-level up ang pagkatuto ng mga bata. Ang programa na sinimulan noong January 12, umaabot pa pala sa one-on-one ang pagtuturo, lalo na sa mga batang mahihina sa pagbabasa at pang-unawa sa binabasa.
You ask them for at least to stay with you for 10 to 15 minutes. And then after that, there is a continuity with that lesson of us sa bahay.
Bukod sa pagbabasa, itinuturo din ang values, health at peace education. May posibilidad daw na maging boring ang klase na nagiging dahilan ng pag-absent ng mga bata tuwing Friday.
Teacher strategy po kapag ang estudyante mo mapasok 100%.
Pero si Teacher Isagani may style para i-hook ang mga bata sa pag-aaral.
I integrate music, dance, and arts before teaching ng reading.
Effective dahil nag-e-enjoy habang natututo, excited pang pumasok sina Princess tuwing Friday.
Catch-up Friday is important as there's many events happening and it's important to have some presentations for school.
Pero ang Alliance of Concerned Teachers at iba pang teachers group, pinatitigil na ang Catch-up Friday. Di daw kasi ito mahalaga, sabi nila. Bukod dito, pintas din nila, tinatamad lang daw pumasok ang mga bata tuwing Friday. Ang mga guro, di rin daw trained. Pero sa mga nakausap ko kanina, iisa lang ang sinasabi.
Ginagawa na po yan before eh.
Mas masaya po para sa akin kapag Friday.
Mahalaga po yung Catch-up Friday para po ma-improve po yung reading comprehension ko po.
May improvement pa yung bata dahil sa Catch-up Friday.
Yes po sir, may improvement po talaga.
Totoo naman daw ito, kwento ni Principal Allen. May sukatan daw ang DepEd para masabing mas gumagaling ba o hindi ang mga bata sa programa.
In fact, meron pa kayong monitoring tool na galing po sa division office. Nakikita po namin yung zeal and excitement ng mga estudyante. Dahil kasi magaganda yung pamamaraan ng mga teachers eh.
Kaya panawagan nila, hayaan na lang daw nilang gawin ang kanilang diskarte. Sa huli, buong bansa rin naman ang makikinabang sa ikatututo ng ating mga kabataan. Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.